Yun.
Eh, Diyos ko ako, pagka legit, legit Ng ano, budol.
Salamat po, salamat po, ma'am.
Talaga ba? Sabi ko, yan, legit yan pag hindi scam. Gumanon ako kasi gano'n naman ako eh, prangkahan tayo eh. Tapos gumanon na ako kasi may nag-order na din ako ng mga kailangan ko. So, it's a prank.
So what's up guys? Kumusta? Mark Style here. Nagbabalik na naman tayo. So for today's video guys is ang daming nag-request nito sa akin eh, sa YouTube, Facebook na balikan ko raw si Diwata. So wala pa akong balak kasi na balikan yon, i-vlog siya ulit. Kasi kung naalala nyo, nag-prank tayo kay Diwata nung siguro 10 months ago. So malapit na mag-isang taon. Ang bilis na ng panahon guys, you know. Wala pa naman akong balak na bumalik doon, ganon. I-vlog siya, i-content siya. Pero dahil ang daming request, ang daming mga nangungulit sa atin na yan nga, Mark Style, kailan mo babalikan si Diwata, gano'n, na mag-vlog ka ulit kay Diwata. So guys, kung naalala niyo, 10 months before, nag-vlog tayo kay Diwata. And yun na nga, nag-success tayo, na-prank natin si Diwata. And yung mga panahon na yun, okay pa naman yung mga tao, yung mga customer niya, ang dami pang kumakain. And ewan ko sa pagbalik natin ngayon kasi maraming nag-request sa atin na balikan ko raw siya and hindi naman ako makatanggi. So kayo yung dahilan kung bakit dumami yung subscriber natin, yung mga viewers natin, ganon. So hindi ko kayo matanggihan talaga. So ngayon guys, babalikan natin si Diwata and titingnan natin kung kumusta na siya, ano na yung sitwasyon. So marami pa bang kumakain, ganon. So ngayon guys, samahan niyo ako, balikan natin si Diwata. And I hope sana andun si Diwata. Timing na pagpunta natin andun siya. So oras natin ngayon is 4 pa lang, alas 4. So sana makahabol tayo bago gumabi. So tara guys, huwag na natin patagalin to. Let's go!
Eh, yung channel mo.
Pasubscribe naman, boss. Rock Spirit of Thunder. <laughs> Rock version, saka mga rock, ano, rock music.
Oo. Oh, shoutout ka na rin, boss. Ano.
Shoutout sa mga rock and roll, metal maniac.
<laughs> Yan.
Thank you.
<laughs>
Rock Spirit of Thunder.
Oo. Yan. Linaw ng GoPro, camera niyo.
Ganda bossing eh, no?
Oh, liit. Pero nasa ano yun, 26, 27,000.
Oo nga, eh. Ganyan din yung pangarap ko talaga eh. Kaso ano.
<laughs> Ay, bagay ito, boss, sa'yo kasi motor eh.
Oo.
Kasi yung GoPro, itong ganito, pangkalahatan kasi itong ganito. Ayan, oh, maliit lang, cute lang siya.
Hmm.
Ito, bago-bago pa to eh, 11 siya eh. Hero 11, so medyo mahal pa.
Isipin mo 20,000 yan eh, no?
Ha?
20,000? Paano mag-upload yan, boss?
Mga 27,000.
Sa ano yan? Sa memory siya, sa cellphone.
Eh, transfer lang, memory. Oo. Sa cellphone, mayroon din sa cellphone.
Ganda eh, no?
Oo. Ang tanong, baka ako pa yung nauna sa kanila ngayon. <laughs> Sabi niya, papunta na raw eh.
Puntahan nyo si Neneng Bisa kasi ano,
Yung mga sikat, no? Yun.
si Hiwaga. Yun, mabait siya si Hiwaga.
<clears throat> So guys, ngayon papunta na kami kay Diwata. And tingnan natin kung talagang humina na si Diwata. Eh sabi ni brother, ano yung brother? Humina na? Wala na?
Medyo eh, medyo humihina sir eh. Pero siguro ano pa naman yan, dahil na tuloy-tuloy lang ang buhay.
Oo. Oo. <laughs> Pero okay lang yan, si Diwata, mayaman na yan eh.
Oo.
<laughs> Mga negosyo. Ganda dito, pero...
Pag marami na kayo maganda mo, kaagasin mo.
<laughs>
Sige na.
Ano eh. Sila lang yung nag-budget sa akin ito, sumama lang ako. <laughs> Ah, may mga ibang paninda rin dito pala.
Oh, diyan nag-umpisa si Diwata.
Ah, dito sa mga ano.
Oo, diyan talaga niya, yan. Diyan nag-umpisa si Diwata. Oo. Kaya ngayon, hindi maganda ng peso, maganda ng peso. Baka gusto nyo kumain kay Diwata, mga karock and roll, subscribe nyo.
Malapit na tayo raw ba?
Pwede na, sir. Ito naman, Senator of the Philippines. Nasa Senado, kagaya na Robin Padilla.
Okay, tuloy lang. Ulit yun? Yung ano? Oh, follow nyo na lang. Yung page niya.
Salamat po.
Subscribe na rin.
Doon sir, YouTube po.
Ah, YouTube, oo. Oh, ito pala yun.
Yan, dito na po kayo kay Diwata. Ayan.
Ah, ito pala yun. Sobrang ano siya, no?
Oh.
Ah, yun siya.
Ah, dito sa kabila, ayan.
Oo.
Ay, yun oh.
Oh.
Ay, Mama!
<laughs>
Mama!
Mama.
Oh, oh, yan.
Ah, ito pala. So guys, andito na tayo kay Diwata.
Oh, yan.
Ayan o. Araw ngayon ng linggo.
Linggo ngayon.
Yan.
Hindi natin, ganda, no?
<laughs> Ay, thank you, thank you.
Tama lang, ano pangalan, sir?
Ah, Mark.
Henry pala, Henry Thunder.
Okay, thank you, thank you bro. Ah. Ay, isa kailan tayo?
Boss Mark.
<laughs> Thank you bro, thank you.
Lola ko. Naka-private kasi din ako.
Ah, okay, sige.
<laughs> Thank you, sir.
<laughs> Oh, ingat bro, ingat.
Thank you, thank you.
Yeah. So dito. Ito pala. Ate ganda, dito ba si Ma'am Diwata ngayon?
Wala pa po.
Ah, wala.
Pauwi pa lang yun.
Asan si Diwata ngayon?
Party list.
Ah, okay.
Pauwi na yun.
Oo. So guys, kain tayo dito sa loob. Tingnan natin.
So eto guys, kakarating lang natin kay Diwata and moment of truth, malalaman na natin kung totoo nga ba yung chismis. Let's go!
Oh, yun pala. <laughs> Ayan, dito yung ano nila.
So guys, nung pagkapasok nga natin sa loob, kung napapansin nyo, talagang wala na nga masyadong bumibili. Hindi tulad nung una na grabe, sobrang siksikan talaga, hirap ka makadaan, motor, ang dami, dami kumakain.
Ito pala. <laughs>
Dito na lang kuya, dalawang ka.
So nung pagpunta ko dito nung una, wala pang ganito eh. Ayan oh. Ngayon meron na. <laughs> Tol, only rice pa rin ba ngayon? Only rice pa rin. Ah, okay. <clears throat> So, saan tayo mag-order, tol? Order dito? Okay. Hi ma'am, ganda. Order ako.
Anong order niyo po?
Ano bang ano ko?
Isa?
Yung kay magkano yung chicken? Yung chicken?
140 po ang chicken.
Ah. Oo.
Ilan pong chicken?
Isa lang, isa lang kasi baka hindi dumating yung kasama ko eh.
Ah, sige po.
Ah.
140 po.
140. Ah. Andito si Diwata ngayon, te?
Wala po, sir.
Ah, ganun. So kayo na lang pala titira dito. Okay. So, chicken na to, te. Paano ano na ito?
Ah, para sa soft drink yan.
Ah, ibibigay ko siya doon.
Opo. Doon sa kabila yung soft drink.
Saan yung soft drinks? Ah, okay, okay.
Pero yung kanin sa bodyan po. Sandali lang po yung chicken, sir.
Ah, okay, sige, sige.
Kinukuha lang.
Ah.
Para sa soft drink yan.
<clears throat> So, ito na lang pala yung dito. Yan. <clears throat> Soft drinks. So, soft drinks dito pala, no? <laughs> Yeah, soft drinks, isa lang. Oo.
Wala straw?
Ah, ano ba? Mountain Dew na lang siguro sa akin. Yan. <clears throat> Tapos pagkatapos nito ya, saan tayo ano? Pagkain na pagkain. <laughs> Una, eh, kumuha ko unang soft drinks eh. Wala pa akong pagkain. <laughs> Doon ba? Para saan? Ah, okay. Yun pala. So guys, soft drinks pala yung unang kinuha ko. <laughs> So dapat pala ma'am, pagkain muna.
Ito po. Ito po yung chicken, tapos doon po yung kanin sabaw.
<laughs> Ay, ganun. Oo. Ah, okay. Sige, sige, sige. Ayan. <clears throat> Wala pala. So, kanin. Dito yung kanin. Bro, isang kanin, bro. <clears throat> So, ito yung kanin nila. Ano to? Ano to dito? Sabaw? Oh, sabaw pala to. <clears throat> Pero si unlimited kanin to mga tol ah. Tulad ng dati pa rin. <laughs> Saan tayo pwesto dito? Pero si <clears throat> ay, lang. Okay. So guys, ang laki. Ganun pa rin yung ano yung manok ni Diwata yun. Ang laki, ang laki pa rin. So, ang tagal natin bumalik dito siguro mga after 9 months and yun. Kakabalik lang natin ulit. Hanap tayo ng pwesto. Hanap tayo ng pwesto. <clears throat> Dito, dito. Ito. <clears throat> When I say. So guys, tingnan nyo, oras ngayon. And ito na lang yung mga kumakain dito. Ayan, dito sa dulo. Ayan. So kita nyo, ganun. Hindi yung siguro nung kasagsagan pa lang, nung una. Ayan. <clears throat> And ngayon, medyo tahimik na eh. Medyo tahimik na ngayon. <clears throat> Hindi nung tulad nung dati. No? <clears throat> So guys, kain muna tayo. Wala si Diwata dito.
So tulad pa rin ng dati, may libreng soft drinks pa rin. So guys, habang kumakain tayo dito, si Diwata, biglang dumating si Diwata kanina. Kasi pagdating natin dito, wala si Diwata eh. Di ako saan siya galing. Ayun, sabi daw ng mga staff niya, nasa pangangampanya daw sa party list, gano'n. So biglang dumating, mag-aalas 6 dumating siya. And yung sitwasyon dito, hindi na gaano kadami ng una nung pagpunta natin dito. Yung tao, kukunti na lang, bihira na lang yung tao. So yun. <clears throat> Iilan na lang, and ako nga lang yung nagko-content dito, yung nagba-vlog dito eh. Hindi tulad nung una. <clears throat> Guys, si Diwata dumating. Yan o. Yun. Parang nag-gym si Diwata. <laughs> Malaki. So guys, yan si Diwata guys oh. Tumutulong siya mag-serve ng rice. Yan. Yung nakasombrero.
At so yun na nga mga tol, sa mga nagtatanong kung humina na nga ba talaga si Diwata, ang tanong ko ay depende. Kasi may mga araw na talagang mahina si Diwata, may araw na malakas siya. Tulad ngayon Sunday, medyo malakas si Diwata, lalo na pagka sapit ng gabi, kapag gabi na medyo malakas, maraming kumakain, maraming mga nagda-dining, and may mga nagte-take out din na iba. So ang masasabi ko lang mga tol, hindi tulad nung dati. Hindi tulad nung dati na malakas si Diwata kahit ma-Monday man yan, Lunes, Monday to Friday, lalo na pag Saturday to Sunday, malakas talaga si Diwata. Pero ngayon malaki na yung pinagkaiba, hindi tulad dati na talagang maraming kumakain. Ngayon kukonti na lang, limitado na lang. Lalo na siguro kapag Lunes, siguro iilan lang yung mga kumakain dito. Hindi tulad talaga nung dati, nung kasagsagang sikat pa si Diwata, di ba? Pero tingin ko naman kahit humina na yung kainan ni Diwata, wala na, hindi na malulugi yan si Diwata. Marami ng mga negosyo yan bukod sa kainan niya. Hindi lang natin alam, di ba? So, yun lang mga tol, and I hope na nasagot ko yung mga katanungan, lalo na sa Facebook, TikTok, and YouTube, yung mga nagpa-private message sa atin na balikan natin si Diwata. Eto na yun mga tol, nabalikan na natin si Diwata. Eh, nakita niyo naman yung sitwasyon, yung loob na hindi na talaga tulad nung dati, na kasagsagan nung kasikatan ni Diwata na sobrang lakas pa talaga, ang daming kumakain. So, yun lang guys, natupad ko na ang hiling nyo na nabalikan natin si Diwata. And eto na yun, nakita nyo naman yung sitwasyon dito, kung ano na yung sitwasyon ni Diwata, kung malakas pa ba or mahina na. And ang comment natin is, hindi na talaga tulad nung dati. Medyo mahina na talaga si Diwata ngayon. So, yun lang guys, salamat, lalong-lalo na sa mga OFW nating subscriber, supporter, salamat sa inyo sa patuloy niyong pagtatangkilik sa ating YouTube channel, sa ating mga video, sa ating mga vlog. So, yun lang guys, kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag mong kalimutang mag-like, share, and subscribe para lagi kang updated, syempre, sa ating mga bagong video mga tol. Kita-kits po tayo soon sa ating susunod na gagawing video. God bless po sa ating lahat. Lagi po tayong mag-iingat. Babus!